Video lang ako ngayon. Ano po, Nay?
Wala kami nagkaaway ang anak ko dalawa.
Nag-away yung anak ng dalawa.
Magkapatid, oo.
Magkapatid. Uh, ano pong ano natin dito?
Kaya nga sinabi ko sa kanya.
Ito na lang naman.
Hindi siya, ay, hindi, hindi natin siya pwedeng ipitan.
Opo. Ah, ah.
Oo. Kasi hindi niya kakayanin. Dahil yung sitwasyon niya rin, hindi niya rin kakayanin.
Mm.
May gagawin po ako na ipitan kita, padadaanin natin sa hawakan mo siya.
Mm, kakayanin.
Pero tanggalin ko muna sa yung duwende, no? May duwending itim sa akin. Ha?
Mm.
Sana kayanin mo. Sabihin mo lang kung hindi mo kaya, ha? Ako magtatanggal, ha?
Mm.
Okay. Simula tayo. Ah, Nay, dito ka na pesto. Okay lang ba sa kanila? Kasi
Kaya,
makakaramdam ka dito nag-iinit na parang pinupunit, pinutusok-tusok yung daliri mo, no? Dito po, kanan pa. Dito.
Sana.
Dito po, ipatong niyo po dito. Naya, papel lang po ito, no? Wala akong nilagay na matigas para masaktan po si nanay. Magkaano po kayo? Magkaano po kayo? Ah, magbalay po, no?
Balai ko po. Oo. Yan yung anak niya namatay, asawa niya.
Oo. Grabe ginawa doon. Bakit hindi niyo pa tinakbo agad sa mas malapit na ano,
Mayroon po, pero hindi man.
no, wala, wala rin na ano.
hindi kaya?
Nag-ano rin kay Kay Estong, wala rin.
Ah, oh, shoutout nga pala kay Kaistong. Ah, saludo kami dyan, sir. Kaistong, shoutout po pala sa inyo. Tatanggalin na natin yung ano na.
Hmm.
At ito, ah, manalig tayo una-una sa, sa taas. Dahil hindi ako magpapagaling sa inyo, ang ama.
Hmm.
No? Tatanggalin ko lang nilagay sa inyo at ibabalik natin sa uh, gumawa, no? Bali sinabi ko sa inyo na grupo ito, tatlo, no?
Mm.
Puro babae ang bumibira, no?
Sana.
Oo, pero kakilala nyo lang talaga yung bumibira. Pikit. Huwag kang mumulat, ha? Patayin ko muna yung duwende, ha?
Mm.
Hmm. Huwag, pikit.
Sige.
Huwag mumulat, ha?
Mm.
Sabihin mo lang kung masakit. Papel lang ho ito, ha? O, mulat ka muna, Nay, pala.
Mm.
Hawakan mo, mulat. Hawakan mo muna.
Mm.
Wala akong nilagay na matigas para masaktan ka, no? No, sige. Sakit, doktor. Wala akong makita ang sakit, doktor. Sige.
Mm.
Mainit, masakit? Wala.
Kaunti lang.
Pero hindi maakyat.
Mm.
Pigayin ko. Wala.
Wala.
Walang init. Ramdam mo lang yung piga ko. Tama. Nay, yung piga ko lang po nararamdaman nyo.
Oh. Opo.
Pero wala po siyang init. Walang sakit.
Oh, may masakit lang po pero hindi mainit.
Konti. Oh, pero hindi, hindi talaga maakyat, no?
Mm.
O, ito naman po yung duwending itim na nagpapasakit sa katawan niyo.
Mm.
Ito, kasi yung maglakad.
Ha?
Maglakad.
Hmm.
Kaya nga, ito nga po na yun.
Meron na.
Sir, ha, tignan mo ha.
Hmm.
Daliri lang po. Papel lang po ito.
Hmm.
Wala po akong nilagay na matigas.
Eh, lakad talaga
Aray.
Oo.
Hmm.
Galing.
Kanya
Duwende po, matagal na ho yan.
Kanya gumagawa.
Lagi pinapasakit yung ano niya. Nagwawalis kasi ito minsan dyan sa labas eh. Tama po ba?
Hmm, sa labas niya.
Oh, nagwawalis, di ba? Oh, pero hindi niya sa akin sinabi yun, ha? Alam ko po, no? Tama na yun, nagwawalis siya sa labas, no? At di rin siya nagpapasintabi. Pero dapat hindi gano'n, no? Nabibigyan nila ng sakit yung tao, no? Dapat sila ang mag-adjust, no? Ito, ha? Start ko na, oh, anay, ha? Pikit, ha? Sabi mo lang kung di mo kaya.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Satur, Arepo, Teneto, Peraro, Tas, Pistina, Manar, Pistina, Manarim. Jesus dalang Diyos, kung sino mang gumagambala sa babaeng to, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. At sabi sa Das Camera, Eloy, Sabaot, Hallelujah ba?
Hmm.
Ela, Aum, Puh!
Aray ko.
Tatanggalin mo nilagay mo dito, ha? Sagot. Ha? Tanggalin mo na, ha? Ha? Duwending itim. Ha? Oo, dalawang kamay sa ulo. Sa ulo, sa ulo. Pababa, baklas. Baklas, tanggal. Hmm. Matagal mo nang ito pinahihirapan? Gusto ko makausap ka. Ah, pwede tayo mag-usap? Pwede? Ah, oo, duwende ka, tama. Ha? Sagot, pahirapan kita. Ah, oo, sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo yun sa katawan yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo yan.
Sa mga baywang sa tuhod niya.
Tanggalin mo yan. Ha? Yung sa tuhod.
Baywang tuhod niya.
Gagaling to, ha? Duwending itim. Sagot!
Hmm.
Oo, sige, baklas, baklas. Tingnan na na yun. Papel lang ako nakaipit. Wala pa akong ginagawa dyan, no? Pero sasaktan siya, ha?
Hmm.
Ha? Tanggalin mo.
Aray ko.
Oo, aray. Tanggalin mo, ha? Oo, sige, baklas, baklas.
Aray ko. Aray ko. Aray ko.
Hmm. Alimatami.
Aray ko.
Puh!
Aray ko. Aray ko.
Hmm.
Aray ko.
Sige, sige, baklas. Sige, sige, baklas, baklas.
Aray ko. Aray ko. Aray ko.
Hmm. Tignan mo, sir, ha? Wala akong ginagawa, ha?
Aray ko.
Mm.
Aray ko.
Oh, yan, daliri lang, ha?
Aray ko. Aray ko. Aray ko.
Oh. Sige pa, baklas!
Oh.
Tanggalin mo yan. Hindi ako natatakot sa duwende ka.
Mm.
Hmm.
Mm.
Tatanggalin nyo, ha? Ha? Tanggalin mo, ha?
Mm.
Ha?
Aray ko. Aray ko.
Saan ka nakatira? Gusto ko malaman.
Aray ko.
Saan ka nakatira?
Ah.
Saan?
Mm.
Saan? Diyan lang? Diyan lang? Sagot. Oo, opo.
Opo, opo.
Um, sino mas malakas sa atin dalawa?
Opo. Opo.
Sino?
Opo.
Sino?
Kayo po.
Sino? Kayo po.
Kayo po.
Um. Sige, tanggalin mo yan. Babae, lalaking duwende. Gusto ko malaman. Babae o lalaki? Gusto ko malaman. Pahirapan kita.
Mm.
Ah, babae o lalaki? Ah, lalaki.
Mm.
Tama.
Mm.
Ah, sagot! Pag kinakausap ka, sasagot ka, ha?
Mm.
Ah, o, sige, tanggal pa.
Mm.
Hmm, okay na yung tuhod nito sa kayong lakad, ha? Ha? Alimatami. Puh!
Aray ko. Aray ko po.
Hmm.
Aray ko po.
Sige, baklas.
Aray ko po.
Painitin ko pa, gusto mo?
Aray ko po.
Ha?
Aray ko.
Papatayin kita. Ibabalik ko lahat sa iyo.
Aray ko. Aray ko. Aray ko.
Panginoon kong Jesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patayin po ang gumagambala sa babaeng ito. San, Fratris, Akmek, Puh!
Aray ko. Ko po.
Apan.
Ah! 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 Ah!
Pangalan mo ito.
Baliktad Flores.
Pangalan mo, balik sa katawan. Nay, nay, mulat. Mulat.
Ah!
Hmm.
Ay,
Relax lang ha, relax lang ho. Okay, ito lang po inipit ko sa inay ha. Wala akong inipit na matigas. Alam mo mga sinasabi mo?
ah,
Alam mo mga sinasabi mo?
hindi ko po alam.
Hindi niyo po alam. No? Positive po nakapasok, no?
Mm. Mm.
Kasi kung sa'yo, sasabihin niya, ako to, apo, masakit po.
Mm.
Dapat ganun, di ba?
Mm.
Pero wala akong nilagay na matigas na ya. Pero nakaramdam ka ng masakit na umiinit. Mainit po ba? Wala.
Mainit na masakit.
Mainit, oh. Hindi na mata, inom ka muna ng tubig.
Bakit sinumpa?
Positive. Kan kanina ko pa nakita yan sa inyo. Oh, inom ka.
Bakit sinumpa nila?
Hindi po yan, hindi po yan. Iba pa po yun.
Yung sumpa ba nagawa
Oh, sobrang galit po sa inyo.
Bakit nagalit sila?
Hindi naman din natin ano eh. Ah, babae po ang nagpagawa.
Ano, puro babae?
Inubos niyo. Sige.
Ha?
Ay, hindi ubusin?
Okay lang. Pero ipita kita ulit na eh, wala rin sakit. Sinumpa po.
Doon pa rin, parang masakit na ito.
Oo, sige lang, tingnan mo muna to.
Mm.
Oo. Masakit kasi may karga ka eh. Kung wala kang karga, hindi po mag-iinit. Bakit sa sakit, doktor? Wala. Di ba?
Ah.
Konti lang. Tingnan niyo po ah.
Saka, at saka po, mga kinto na
O, tapos mamaya paluluin pa rin dito. No?
Mm.
O, ipita kita ulit ha. Nay, bago to ha. Wala akong nilagay na matigas dito para masaktan ka, no?
Mm.
Pero mas makakaramdam ka ng sakit sa kanya. Kasi mas matindi to. Ito na po yung iisa-isa na natin, no? Pag-isa. Isa lang naman ang gumagawa sa inyo, hindi naman talaga totally ano eh.
Matagal na to.
Matagal na po. Matagal na po. Nagsimula po yan dun sa asawa nito.
Mm.
Doon po nagsimula. Nay, ha, papel lang manipis, no?
Eh,
Sige.
mm.
Oh, sa ito ha.
Pwede rin?
Oo, oh, sige. Wala ka na mararamdaman sakit. Hmm. Ay, tumunog. Wala.
Mm.
Oh, ito yung kaninang duwending itim.
Mm.
Yun na, duwending itim po yan. Diba kanina to masakit? Oh, painitin ko.
Mm.
Wala.
May kaunti.
Hmm. Ay, sorry.
May kaunti. Mm.
Oh, ayan po. Wala.
Hindi ano.
Oh, tingnan mo, mulat ka. Oh, nakapiga ko. Dapat sana kanina masakit na.
Mm.
Dalawang daliri lang po yung kanina, no?
Mm.
Oh. Pikit, kulang. Wala rin akong makita. Pikit.
Mm.
Hmm, tumutunog na eh.
Mm.
Ibig sabihin, pinipiga ko. Tama. Pero walang sakit. Nay, walang sakit.
May sakit.
Konti.
Pero yung piga ko kasi, iba po yung kanina, no? Mas masakit yung kanina na may init eh.
Mm. Mm.
Tama po, no?
Mm.
Oh. Ngayon po, ah, uh, pahinga ka lang konti. Mag-start pa. Una-una sa lahat, uh, nagpapasalamat tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoon Jesus. Shoutout po kay Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Marvin, Apo Ken ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout din kay Madam Meg. Shoutout din kay uh, Madam uh, Rosi, Rosita ng Barreto. Shoutout din po kay Carl ng Team Supremo. At ito si, si Judel, shoutout din sa dalawa pa niya na hindi pa namin kasi kilala. Pero shoutout sa buong Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout din sa Team Supremo. Muli ito po si Apo Raf ng Team Apo Eric Chalyn. Apo Chalyn, maraming salamat. Puh!